So, this is my outfit for today. Punta kami ng anak ko. La! Gabi na, dalian na natin. Kailangan na natin pumunta sa SM kasi nakatulog na rin kami sa wakas.
Ganda.
Tara na. Okay na ba yung ayos ni Mama? Uy, ikaw ba? Ganyan ang ayos mo? No. Akin na yung suklay. Suklay ka, Hana. Diba? Kailangan natin mag-ayos ng konti. Yung ano mo, tali.
Who can complete Emma's quiz the fastest?
I almost got 10 eh. Then the last one.
Kami lang ng anak ko ngayon. Umalis yung daddy niya. Nagpunta sa Waki sa Chinatown. Ganun na laging ginagawa niyan. Gabi-gabi, nandoon sa Waki, sa Chinatown.
Why always?
Have you ever seen what actually happens inside a dishwasher while it's cleaning?
Yan, meron kasing yung Waki ko, alam nyo yun. Yung mga pangtunaw ng mga kung may bara-bara sa cardiovascular nyo, yun. Okay ba yung aking eyes sa buhok? Okay. So, okay naman. Uy, patayin mo na yung wifi, Hana. Hindi ko makita kung anong itsura ko dun sa. Okay na yan. Kagabi sana hindi uulan ngayon. Kasi kagabi grabe ang ulan. Ang lakas ng ulan na may kasamang hangin. Uy, hindi pala nagsara to. Walang katao-tao dito.